Hello guys! Welcome back to my vlog and welcome back to my channel. So dumadami na yung Starlink owners na ginagamit yung kit nila para sa kanilang pisowifi business. Kaya lang, marami pa rin na hindi makapag-start kahit may Starlink na sila dahil nahihirapan sila ngayon mag-order ng Ethernet adapter which is sold separately pag bumili ka ng Starlink. Kaya sa video na to, isi-share ko sa inyo yung alternative solution or temporary or pangsamantagal na solution para magamit nyo na ang pisowifi sa Starlink ninyo. And that is by using the Wifi range extender, or sa mas madaling salita is Wifi repeater. Kaya sa video na to, papakita ko rin sa inyo kung paano i-set up at paano gamitin at yung actual na pag-testing sa pisowifi. Alright, kung bago ka po sa channel ko, please don't forget to like and subscribe para every time meron tayong bagong upload na videos, lagi po kayong updated. So simulan natin. Ano po ba ang Wifi repeater? So ito yung laman nung nasa box. So ito siya, napakamaliit lang siya. And ano bang ginagawa nito? Well, ang purpose talaga nito is to extend yung Wi-Fi signal from your modem, sa Wi-Fi modem mo. So kung meron kayong mga dead spot, ayan, ito yung magiging device para ma-extend yung Wi-Fi signal galing dun sa inyong main router. Pero hindi naman talaga yung habol natin dito sa yung range extender. Well, that's a bonus. Pero ang habol talaga natin dito is yung LAN port, which is kailangan para mapagana natin yung pisowifi kasi kailangan niya ng LAN port. And ang problema kasi sa Starlink na router is wala siyang LAN port. That's why meron silang binebenta na Ethernet adapter. So, paano ko nalaman na may problema sa Ethernet adapter na supply? So meron akong client at meron din ako mga nag-inquire sa akin na ayun nga, matagal daw dumating. So pag-place nila ng order, nakalagay lang is preparing shipment na umaabot ng weeks or worst ay months, kaya hindi sila makapag-start. Kaya eto na yung temporary solution at may nakita na rin akong gumamit talaga nito na client ko. So sabi ko, sige, gawin ko na rin ng step-by-step tutorial paano gamitin to. Okay, so ano ba ang advantage ng Wifi repeater compared sa Ethernet adapter? So una, di hamak na mas mura to compare sa isa kasi yung adapter is around 3,200 pag in-order mo siya. At meron din nagbebenta sa mga group sa marketplace ng around 6,000. Compare dito, nasa 500 plus lang siya sa Shopee. At pwede ka pang mamili ng iba't ibang model. So this model is TP-Link N300. So 2.4 lang siya, pero pwede ka makabili ng dual band. So 2.4 tsaka 5G. At pangalawa, yan, available nga siya kahit saan, napakadaling bilhin. Tapos, Pwede mo pa siyang magamit in the future pag halimbawa dumating na yung adapter mo, pwede mo pa siyang magamit as range extender talaga. So ano naman yung disadvantage? Disadvantage syempre, sasaksak mo na naman, so kuryente. And pangalawa, since 2.4 lang to, hindi niya makukuha yung full speed ng Starlink. Lalo na kung ina-expect mo na marami kang magiging clients ng pisowifi. But bottom line, overall, talagang napaka-useful nito kung inaantay mo pa yung Ethernet adapter mo. So, tara, i-set up na natin siya. So, ayan guys, i-set up na natin. So, bali, nasaksak ko na yung Ethernet adapter. Ganito lang kadali guys mag-set up. Punta lang kayo sa App Store, then download nyo lang itong TP-Link Tether. Open natin siya. Ayan, so wala pang device. So add device natin. Then click lang natin yung range extender. Sundin lang natin to. Power LED is solid on. Ayan, so kita natin mayroong TP-Link extender. So searching na siya, searching. Ayan, create new password. So try lang natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan na. Connect tayo dun sa source. Ayan, so antayin lang natin mag 100%. Okay, so na-set up na natin. Ayan, kita naman, may signal na siya. Ibig sabihin connected na siya dun sa ating modem. So sa Converge pala yung internet ko. So next natin gagawin, saksak natin yung LAN cable. So ganyan lang siya. Okay. And then yung kabilang dulo, dito sa loob ng pisowifi syempre. Okay, so try na natin kung magkakaroon tayo ng internet sa pisowifi. Okay. So ito pala yung pisowifi na binibenta sa Urban Pisowifi. So ito yung kasama. Plus may tarpaulin. Yan, syempre. Tsaka extra cable. Kita nyo naman, modern na modern ang design. Kaya kung interested ka mag-avail, PM ka lang po sa ating Facebook page, Urban Pisowifi.
Ayan. So ready na siya. So kita nyo naman, nag-boot na agad. Pero antayin natin yung antena niya. So yan yung ano sa Compass, medyo matagal. Hindi naman sobrang tagal. Ilang minuto lang din naman. Pag okay na siya, connect na tayo sa kanyang, baba ko lang ah. Ayan. Meron na. Pisowifi. Yun. Napunta na sa portal. Hinaan ko lang yung sound kasi malakas to. Insert money. Hulog tayo ng 5 pesos. Tanggap. Done paying. Okay. Connected. Try natin mag-YouTube agad. Sino papanoorin natin? Siyempre, Urban Raketero. Ayan. Yun. Okay. So, may internet. Try natin mag-speed test. Gusto natin yan. Converge yung internet ko ah. Pero walang problema yan kasi sabi naman dito, compatible with any Wi-Fi router yung ating extender, yung ating repeater. So, pwede siya sa Starlink. Ayan. Meron na. So, ganun lang kasimple, di ba? Wala kang Ethernet adapter, walang problema. Kasi meron tayong Wifi repeater. So, kung gusto mo ng mas malakas, pwede kang bumili ng dual band para 5G yung masasagap niyang signal. And syempre, mas maganda, mas malapit siya sa modem nyo. Ganun lang kadali guys mag-setup, di ba? Kaya kung wala ka pang Ethernet adapter, ayan yung temporary solution. Order ka muna ng Wifi repeater. At sana natulungan ka ng video na to. And if you want more videos na katulad ng ganito, informative, pwede makatulong, please don't forget to like and subscribe our videos and also our YouTube channel. Okay, so thanks for watching. Until my next video.